Hindi pa po tayo hinahayaan na mag-video or kuhanan man lang ng picture ang lugar kung saan pinaslang ang dalawa. Ayun po sa may mangga po na yon, doon po ang pangyayari. Ayan, dito daw po ito sa Tampac Uno, Purok 3. At itong lote ay pag-aari ng isang nagngangalang Kabyaw na taga Manaksak. So ayan po ang location, yung mangga na yun na natumba. At doon sa may bahay kubo na yun, nandun po ang isang bangkay. Yung isa pong bangkay ng bata pa nandoon sa may irigasyon sa kabila. Yung medyo bata. So ito po ang kahabaan ng highway papunta ng Barangay Hall ng Tampac Uno. Habang ang pinangyarihan ng aksidente ay ito, nandito ang mga pinapastol na itik. Ayon sa mga informant, sa mga natanong natin, nasa mahigit 2 linggo na itong pinapastol dito itong mga itik na to. At ang nagmamay-ari daw nito ay taga Casanova. Dito ang mga itik ko. Ayan o. Ayan. So dito po sa kanan, pag papunta ka ng Tampac Uno, sa Barangay Hall mismo. Ito ang mga itik. Ayan.